Breaking news, isa sa mga mataas na kumander ng Hamas ang kumpirmadong napaslang ng Israeli operation sa Gaza. Viral ngayon ang balitang ito, lalong-lalo na sa mga sumusubaybay sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ang balitang ito ay kinumpirma din ng isa sa mga kilalang news agency sa bansa o sa buong mundo, ang CNN. Pinatotohanan din ito ng BBC, maging ang Voice of America, isa sa mga pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng United States of America at ng Washington Post. Kinumpirma din ito mismo ng kampo ng Israel na kanilang napaslang ang isa sa mga mataas na opisyal ng Hamas sa kanilang operation sa Gaza. Sino nga ba ang taong ito at ano ang kanyang papel sa grupo ng Hamas? Gaano nga ba kalaking kawalan sa grupo ng Hamas ang pagkapaslang kay Marwan? Si Marwan Issa o sa tunay na pangalan Marwan Abdel Karim Ali Issa ay ipinanganak noong 1965. Kilala rin siya sa pangalan na Shadow Man. Siya rin ay Kunya Abu Baraa, isang Palestino at sumapi sa Hamas. Kalaunan ay naging isa sa mga commander nito. Ang ibig sabihin ng Kunya ay eldest. Siya ay naging isang deputy commander ng military wing ng Hamas. Naging right hand siya ni Muhammad Deif. Si Marwan ay isa sa mga utak ng pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7, 2023 at napasama siya sa watch list ng United States of America noong 2019 bilang terrorist. Hindi lang sa United States of America dahil noong 2023, nakaraang taon, ay ipinasama rin siya sa listahan ng European Union bilang isang terorista. Kaya itinuturing ng Israel na ang kanilang pagkapaslang kay Issa Marwan ay hindi lang victory ng Israel, kundi maging ng United States of America at European Union. Ayon sa kampo ng Israel, ang pagkapaslang kay Marwan Abdel Karim Ali Issa ay nagsanhi ng isang malaking pagkapilay sa grupo ng Hamas. Nito lang March 17, 2024, kasalukuyang taon, inireport at kinumpirma ng Israel ang pagkapaslang kay Marwan. Ito ay dahil sa Israeli airstrike sa Nuseirat in Central Gaza. Minsan na rin siyang nahuli ng Israel at ikinulong ng 5 taon during the first Intifada dahil sa Hamas activity. Kalaunan ay ikinulong rin siya ng Palestinian Authority noong 1997 hanggang year 2000.
at pinakawalan nang magkaroon ng second outbreak ng Intifada hanggang sa muli siyang naging active sa samahan ng Hamas at naging isa sa mga mataas na pinuno at kasamang nagplano na atakihin ang Israel noong October 7, 2023. Si Issa ay naging head of Qassam Brigades in the refugee camps sa Central Gaza Strip. Napakalaki ng ambag ni Issa sa kampo ng Hamas sapagkat isa siya sa mga nag-develop ng military system ng grupong ito. Nasa listahan ng Israel si Issa bilang Israel's most wanted militant. Noong 2006, nagkaroon ng meeting ang mga matataas na commanders ng Hamas at Qassam Brigades kasamang nag-attend si Deif. Nag-attend din si Issa Marwan. Samantalang nagsasagawa naman ng assassination plan ang Israel para kay Issa sa naturang meeting. Malubha ang sugat na natamo ni Issa mula sa assassination ng Israel. Subalit, nakaligtas ito. Magmula noon, bihira na lang lumabas si Issa Marwan para sa kanyang seguridad. At sa kanyang matagal na pagtatago dahil sa takot sa mga Israelita ay unti-unti itong lumantad mula noong 2011. Ito ang unang pagkakataon na nakita si Issa publicly dahil siya ay naging membro pala ng Hamas ng negotiating team nito at siya ang naging negotiator upang pakawalan ang Palestinian prisoner mula sa Gilad Shalit Prisoner Exchange. At ang mga prisoners na pinakawalan ay mga matataas na ranking din sa Hamas. Ito ay sina Ahmed Jabari, Saleh Al-Aruri na napaslang din ng Israel kamakailan lang at si Nizar Awadallah. Medyo mahaba-haba rin ang buhay nitong si Issa sapagkat dalawang beses na palang inatake ng bomba ang bahay nito noong 2014 at ng 2021. Subalit, nakakaligtas ito. Ang kampo ng Israel ay may tinatawag na number 1, number 2 at number 3. Ang ibig sabihin nito, meron silang tatlo sa mga pinakamataas na most wanted na Hamas militant para sa Israel. Ito ay sina Yahya Sinwar at si Muhammad Deif at ito nga ang si Marwan Issa. Ayon sa report, itong si Marwan Issa ay papalit kay Yahya Sinwar kung sakaling ito ay mapaslang. Si Marwan na rin ang papalit kay Muhammad Deif. Subalit, nito lang nagdaang araw, kinumpirma ng Israel na napaslang na nga itong si Marwan Issa dahil sa airstrike ng Israel sa Gaza. Ayon sa isang former Israel's head, Institute for National Security Studies na si Tamir Hayman, itong si Issa Marwan ay tinaguriang the strategic mind of Hamas.
Ibig sabihin, mula kay Marwan Issa nagmumula ang mga plano sa kanilang pag-atake. Kaya nang makumpirma ito ng Israel na napaslang nga nila itong si Marwan Issa ay napakalaking accomplishment nito. Itong si Marwan Issa ay medyo may galit sa Ehipto dahil ang kanyang eldest son ay namatay noong 2009 dahil hindi pumayag ang Ehipto na papasukin siya mula sa Gaza Strip para sa medical treatment. Maging ang isa sa mga anak ni Issa na nagngangalang Muhammad ay napaslang ng IDF strike nito lang 2023 sa Gaza during the Hamas War at Israel. At nito lang March 11, 2024, nag-anunsyo ang Israel na meron silang tinarget na isang underground facilities sa Nuseirat, Central Gaza, na ito ay naging hideout ni Marwan Issa. Naglabas ng video ang IDF sa kanilang aktwal na pagbomba sa naturang lugar at napabalita rin na merong mga limang mga Palestinian ang napaslang sa naturang pagbomba. Subalit, hindi pa nila kinumpirma kung totoo bang napaslang na ba nila si Marwan Issa sapagkat naghanap pa sila ng ebidensya o yung katawan mismo ni Marwan. At dahil sa mga ebidensya at confirmation ng Israel tungkol sa pagkamatay kay Marwan, nito lang March 17, 2024 ay inanunsyo na, formal nang ipinaalam sa buong mundo ang pagkapaslang kay Marwan. At dahil dito, agad na nagsalita ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, great achievement for Israel. And he stated also, mga kaibigan, na they will all die and we will reach them all. At maging ang nangyari kay Marwan Issa ay ibinalita rin mismo at kinumpirma ng White House National Security.